Hello guys! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng pangmeryenda na at pangnegosyo pa. Pero bago po yan, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating uploads. Okay, meron po tayong two cups all-purpose flour. Pwede rin po kayong gumamit ng ordinaryong harina. At maglalagay din po tayo ng one third cup sugar. Haluin ng bahagya. At dalawang teaspoon baking powder. At salain po natin ng isang beses nang mawala po ang buo-buo. Haluin lamang po ulit ng bahagya. At lagyan na po natin ng one cup evaporated milk. At isunod na rin po natin ang dalawang pirasong itlog. At haluin lamang po natin ng mabuti hanggang makuha natin ang tamang consistency. At yan po, habang naghahalo po tayo, please pakicomment naman po ng inyong pangalan sa ibaba at kung taga saan po kayo para malaman ko po kung hanggang saan nakarating ang ating video. At ngayon po, lagyan na po natin ng one tablespoon vegetable oil. Half tablespoon po ang gamit ko dyan, kaya dalawang beses po akong naglagay. Okay na po ang ating mixture, smooth and runny katulad nito. Tara at magpainit na po tayo ng kawali. Non-stick pan po ang gamit natin para hindi po siya dumikit at madali lang po siyang baliktarin. At dapat po, mahina lang po ang ating apoy para hindi po masunog ang ating pancake. Gagamit po tayo dito ng margarine pang grease para hindi po dumikit ang ating mixture. Gumamit po ako dito ng measuring cup para pare-pareho po ang laki ng ating pancake. Ang palatandaan po na pwede na po nating baliktarin ang ating pancake kapag nagkaroon na po siya ng butas-butas at wala na pong malambot sa ibabaw. At eto na po, pagkatapos po ng ilang segundo, luto na po ang ating pancake. Okay po, habang mainit pa po ang ating pancake, lagyan na po natin ng margarine or butter para matunaw pa po siya dahil mainit pa. And then, lagyan po natin sa ibabaw ng asukal. Ay nako, siguradong napakasarap ng ating pancake na ito. At eto na nga, tapusin ko lang po ang pagluluto ng ating mga pancakes at magbabalik po tayo. Habang tinatapos po natin ang ating pagluluto, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please mag-subscribe na po kayo. At pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Huwag niyo din po palang kalimutang mag-react at mag-comment. At lubos-lubusin nyo na rin po, pakishare na rin po ng video recipes natin para marami po ang makapanood. Salamat po! Ayan po, tingnan nyo muna ang inyong cook. Mukha na po bang haggard? Ganyan po talaga ang reality kapag nagluluto. Don't forget to like and subscribe! So tapos na po tayo magluto ng ating pancake. Ngayon po, dangdangin po natin ang ating dahon. Gagamitin po natin ito mamaya sa ating mga pancake.
Na po natin. Thank you for watching, guys. Like and subscribe.